Ang ating kwento ngayon ay tungkol sa isang lugar na kilala sa mga misteryo at kababalaghan, ang Cecil Hotel. Sa gitna ng Los Angeles, sa kanto ng Main Street at 7th Street, may isang gusali na sa unang tingin parang ordinaryong hotel lang. Sa loob ng halos isang siglo, naging saksi ito sa maraming krimen at mga pangyayaring lampas sa ating imahinasyon. At sa dami ng nangyari dito, may isang kwento na kilala sa buong mundo. Ang kaso ni Elisa Lam. Itinatag ang Cecil Hotel noong 1924 sa gitna ng tinatawag na Roaring Twenties, isang dekadang puno ng pag-asa at pag-unlad sa Amerika. Dinisenyo ito bilang isang marangyang destinasyon para sa mga negosyante, artista at mga mayayamang bisita ng Los Angeles. Mayroon itong higit 700 kwarto, isang marble lobby na kumikislap sa ilalim ng mga crystal chandelier, at arkitekturang nagpapakita ng karangyaan ng panahong yon. Pero hindi nagtagal, dumating ang matinding pagbagsak ng ekonomiya dahil sa Great Depression noong 1930s. At dahil malapit ito sa Skid Row, isang lugar na kilala sa matinding kahirapan at mataas na antas ng krimen, unti-unting nagbago ang imahe ng hotel. Ang dating glamoroso at kumikislap na lobby, naging tahanan ng mga desperado, kriminal at mga nawalan ng pag-asa. Ang lugar sa paligid ng Cecil ay unti-unting naging pugad ng kahirapan, krimen at droga. Pagsapit ng 1930s, nagsimulang dumami ang mga kaso ng misteryosong kamatayan sa loob ng Cecil. Noong 1931, isang guest, si W.K. Norton, ang natagpuang patay sa kanyang kwarto matapos itong mag-overdose ng lason. Noong 1934, isang lalaki ang nagpakamatay sa pamamagitan ng pagtalon mula sa bintana ng hotel. Noong 1944, isang babae, si Dorothy Purcell, nanganak sa banyo ng hotel at itinapon ang sanggol mula sa bintana ng kanyang kwarto.
At noong 1964, si Pigeon Goldie Osgood, isang kilalang matandang residente, ang natagpuang ginahasa at pinatay sa kanyang kwarto. Walang nahuling sospek hanggang ngayon. Ang mga pangyayaring ito ay nagpatibay sa reputasyon ng Cecil Hotel bilang isang lugar ng trahedya at kababalaghan. Hindi lang ordinaryong tao ang tumira dito. Dalawa sa mga pinakakilabot na serial killer sa kasaysayan ng Amerika ang pansamantalang nanirahan dito. Si Richard Ramirez, aka The Night Stalker, na pumatay at nanggahasa sa Los Angeles noong 1980s. Sinasabi na pagkatapos gumawa ng mga krimen, babalik siya sa hotel sa kalagitnaan ng gabi. Itatapon ang mga damit niyang may dugo sa basurahan at malayang maglalakad sa lobby na parang walang nangyari at hindi napapansin ng mga tao. Ilang taon ang lumipas, isa pang serial killer ang nanirahan dito. Si Jack Unterweger, isang Austrian journalist na dumating noong 1990s para daw magulat tungkol sa mga krimen sa Los Angeles. Pero sa likod ng kanyang propesyon, siya mismo ang pumapatay sa mga sex workers sa paligid ng hotel. Ginamit niya ang Cecil Hotel bilang base para mang-akit ng mga babae na kalaunan ay naging biktima niya. Dahil sa mga pangyayaring ito, halos hindi na nawala ang presensya ng pulis sa lugar. Kasabay pa nito ang mga kwento ng mga sigaw sa gabi at mga kababalaghan na hindi maipaliwanag. Dahilan para lalo lang lumala ang masamang reputasyon ng Cecil Hotel. Para sa maraming residente ng Los Angeles, isa itong lugar na dapat iwasan. Hindi lang si Elisa Lam ang naging biktima ng misteryosong pagkawala. May mga ulat ng mga guest na biglang nawawala nang walang iniwang bakas. Kabilang na ang ilang turista noong 1970s na hindi na muling natagpuan. Mga kwartong iniwan na parang nagmamadali ang mga tumira. Ang mga gamit at pagkain nila ay iniwang nakatiwangwang. May mga kwento rin mula sa mga dating staff na nakakita ng mga taong dumadaan sa lobby pero wala sa kahit anong guest list. At kapag sinubukan nilang hanapin, biglang naglalaho na parang bula. May mga ulat din ng malalakas na pagkatok at iyak mula sa mga kwarto na matagal nang walang nakatira.
At sa mga lokal, kumalat ang isang urban legend, ang tungkol sa Room 1419. Sinasabing hindi ito ipinarerenta dahil lahat ng tumira roon ay nakaranas ng matitinding bangungot o kaya'y biglang nagkakasakit ng walang malinaw na dahilan. At dahil sa dami ng krimen, droga at pagpapakamatay, tinagurian itong The Hotel of Death at The Suicide Hotel. Noong January 2013, isang 21 years old na Canadian student na nagngangalang Elisa Lam ang nag-check-in sa Cecil Hotel. Galing siya sa Vancouver at anak ng mga Chinese immigrants. Isa siyang normal na dalaga, mahilig sa fashion, books, Tumblr, at nagbablog tungkol sa mental health. Ayon sa kanyang mga post, may bipolar disorder siya. Pero sinusubukan niyang maging positive at lumaban araw-araw. Mahilig din siyang mag-travel sa iba't ibang lugar. Nagdesisyon si Elisa na mag-solo travel sa California bilang personal journey. Gusto niyang makita ang Amerika, magpahinga at maranasan ang bagong kapaligiran. Sa una, parang normal lang ang lahat. Nag-post pa siya sa kanyang Tumblr tungkol sa kanyang mga experience sa LA. Pero noong January 31, 2013, sa mismong araw na nakatakda siyang mag-check out sa Cecil, bigla na lang siyang naglaho. Ayon sa phone records niya, madalas siyang tumatawag sa pamilya. Ipinangako pa ni Elisa sa mga magulang na magbibigay siya ng update araw-araw. Kaya nang dumating ang February 1 at walang natanggap na tawag mula sa kanya, nagsimula nang mag-alala ang pamilya niya. Habang lumilipas ang mga araw, ang simpleng pag-aalala ay unti-unting naging matinding kaba. Hanggang sa hindi na sila nakatiis, lumipad sila mula Vancouver papuntang Los Angeles para personal na mag-file ng missing person report sa LAPD. Alam ng Los Angeles Police Department ang masamang reputasyon ng Cecil, kaya agad nilang tinutukan ang kaso. Sinimula ng unang search operation sa loob ng hotel. Maingat nilang sinuyod ang silid ni Elisa at iba pang bakanteng kwarto. Dinala nila ang mga K9 units, pero matapos libutin ang gusali, hindi nila masundan ang kahit anong bakas ng amoy niya.
Ayon sa receptionist ng Cecil, si Elisa ay magalang at medyo tahimik na dalaga. Ang housekeeping staff na madalas naglilinis ng kanyang kwarto ay nagsabi na karaniwan itong maayos. Pero noong araw na yon, napansin nilang maraming nakakalat na papel. Ang surveillance system ng Cecil Hotel ay medyo luma pero gumagana. Nakapwesto ang mga kamera sa mga main entrance, exit, at ilang common areas, kabilang ang mga elevator. Ang elevator footage ang later on ay magiging viral sa buong mundo. Ang unang analysis sa iba pang mga video ay nagpapakita kay Elisa na pumapasok at lumalabas sa hotel. Madalas na kumakaway ng masigla sa doorman. Kapag ni-review ang iba pang video, walang anumang palatandaan na may kakaibang nangyayari. Noong February 6, alam ng LAPD na mahalagang ipaalam sa publiko ang tungkol sa mga ganitong kaso. Kaya nagsagawa sila ng press conference. Ipinakita ang pictures ni Elisa at sinabi kung saan siya huling nakita. Agad itong ipinalabas sa mga local news channel. Binibigyang diin ang matinding pag-aalala ng kanyang pamilya at ang misteryosong pagkawala niya. Nagkalat ang mga flyer na may pictures ni Elisa sa iba't ibang bahagi ng lungsod. At iniulat din ang kanyang kaso sa mga radio station. Nananawagan sila sa mga residente at bisita na magbigay ng anumang impormasyon. Halos agad-agad, kumalat din ito sa internet. Napuno ang mga online forum at social media ng discussion tungkol kay Elisa. Maging ang mga amateur sleuths ay nakisali. Nagsimulang pagdugtong-dugtungin ang kanyang online activity. Sinuri ang mga blog post niya at nakipag-communicate sa kanyang mga kaibigan online para maghanap ng kahit anong pahiwatig. Sa gitna ng kanilang pagsisiyasat, natuklasan ng mga investigador na dumalo si Elisa sa isang live taping ng sikat na TV show na Conan. Pero doon, nagsimula siyang kumilos ng kakaiba. May isang anecdote na lumabas sa investigasyon na ayon sa ilang nagbigay ng impormasyon, nagpadala raw si Elisa ng letter sa host ng Conan habang siya ay nasa taping. Hindi malinaw kung ano ang nasa letter, pero sinabi ring dahil dito ay pinaalis siya ng security mula sa venue.
Ibinahagi ng management ng hotel sa mga investigador na sa simula ay sa shared room nagstay si Elisa, kasama ang iba pang babae sa hotel. Ngunit nagreklamo ang mga kasama niya tungkol sa kanyang mga kakaibang kilos, kaya napilitan ang management na ilipat siya sa ibang kwarto. Ang Cecil Hotel na matagal nang kilala sa mga kwento ng mga nawawalang guest ay nadagdagan na naman ng isa pang misteryo sa mahabang listahan ng mga kakaibang pangyayari dito. Habang ang mga araw ay naging linggo nang walang anumang trace ni Elisa, gumawa ng strategic move ang LAPD. Inilabas nila sa publiko ang isang bahagi ng surveillance footage mula sa Cecil Hotel, sa pag-asang may makakakilala sa kanya o may maaalalang detalye na makapagbibigay ng bagong lead. Sa video na tumagal ng mahigit 4 na minuto, makikita ang huling confirmed na sightings kay Elisa sa loob ng elevator ng hotel. Ang malabong timestamp footage mula sa elevator ng Cecil Hotel ang naging sentro ng walang katapusang teorya at walang tigil na debate online. Nagsisimula ang video sa pagpasok ni Elisa sa elevator. Tumitingin sa kaliwa at sa kanan, parang sinisiguradong mag-isa lang siya. Pagpasok, pinipindot niya ang maraming buton para sa iba't ibang floor. Pero nananatiling bukas ang pinto ng elevator na lalong nagdagdag sa misteryo ng pangyayari. Nagpunta siya sa sulok na para bang nagtatago. Maya-maya, lumabas siya, sumilip at naglabas-pasok sa elevator, habang ang kanyang mga galaw ay kakaiba at hindi maipaliwanag. Parang takot na takot siya na para bang may iniiwasan o may kausap na hindi nakikita. Isa sa mga napansin agad sa footage ay ang hindi pagsara ng pinto ng elevator, lalo na't maraming buton na ang pinindot. Nagbigay ng opinyon ng ilang technical experts. Pinoint out ng ilan na kung napindot ang hold door button, mananatiling bukas ang pinto ng elevator ng matagal. Pero hindi kasing tagal ng ipinakita sa video. Kahit mukhang tuloy-tuloy ang video, sabi ng ilang eksperto, may maliliit na jump na posibleng ibig sabihin ay may mga nawawalang frame. Ang ilang Reddit users ay naniniwala na may bahagi ng video na na-edit o kinat, kaya mas lalo itong naging kahina-hinala.
Isa sa pinagtatalunang part ng video ay ang timestamp. May mga parts nito ang malabo o parang tinakpan, kaya mahirap matukoy ang eksaktong oras ng pangyayari. Nagdulot ito ng iba't ibang espekulasyon. Sinadya bang baguhin ito upang itago ang ilang detalye? O ito ba ay dahil lang sa pag-compress o pagkasira ng quality ng video? Isinagawa rin ang mas malawak na pagsusuri sa iba pang CCTV footages mula sa Cecil Hotel. Bagamat ang ilan sa mga kamera ay may malinaw na timestamp, ang iba ay malabo gaya ng sa footage ni Elisa. Kaya't inalis ang posibilidad na may intentional tampering sa video. Dahil sa kakaibang footage, maraming teorya ang lumabas. Una, ang mental health breakdown. Dahil sa kanyang bipolar disorder, posible raw na nagkaroon si Elisa ng manic episode o psychosis. Ilang mga psychiatrists at neurologists ang nagbigay ng kanilang opinyon. May ilan na nagsabing ang mga galaw ni Elisa ay kahawig ng psychomotor agitation, isang kondisyon kung saan paulit-ulit kumikilos ang tao dahil sa matinding anxiety. Ang iba naman ay tumutok sa posibilidad ng mga hallucination or paranoia na maaaring nagtulak sa kanya na mag-react sa mga bagay o nilalang na hindi nakikita. Ang struggle ni Elisa sa bipolar disorder ay malinaw na naidokumento. Kung hindi niya iniinom ng regular o hinalo sa ibang substance, may mga gamot na pwedeng makaapekto sa kanyang pag-iisip o magpalala ng mga sintomas. Dito nagsimulang lumitaw ang mga tanong. Regular ba niyang iniinom ang kanyang mga gamot? May posibilidad bang may drug interactions na nangyari? Sa huli, magbibigay linaw ang mga resulta ng toxicology report. Pero hindi maiaalis ang posibilidad na ang kanyang kondisyon o ang hindi tamang pag-inom ng gamot ay nakadagdag sa kanyang kalagayan noong araw na yon. Noong February 19, 2013, makaraan ang halos 2 linggo, nagsimulang magreklamo ang mga guest ng hotel. Mababa raw ang water pressure, may kakaibang kulay at lasa ang tubig. Nang inspeksyonin ng maintenance crew ang rooftop water tanks, doon nila nakita ang katawan ni Elisa. Nakalubog sa isa sa apat na water tank sa bubong ng hotel. Hubot-hubad ito, malamig at wala ng buhay. Mabilis na umakyat ang forensic team sa rooftop para i-check ang mga tangke. Bawat tangke ay cylindrical, nakatayo ng ilang talampakan mula sa bubong, at may metal hatch na may latch bilang safety lock.
Ang takip na ito ay tinatayang may bigat na 20 pounds. Hindi naman sobrang bigat, pero sapat para mahirapan ng isang tao na buksan ito habang nakatayo sa itaas. Kahit may lock ang hatch, hindi raw ito palaging nakasara, na nag indicate na kung may determinasyon ng isang tao, maaari nilang ma-access ang loob ng tangke. Binigyang diin ng mga forensic expert kung gaano kahirap ma-access ang tangke. Para sa isang may maliit na pangangatawan tulad ni Elisa, ang pag-akyat sa tangke at pagbukas ng hatch, lalo na kung naka-lock ito, ay magiging isang napakalaking pagsubok. Maraming tanong ang lumutang. Paano siya nakapasok sa rooftop kung sarado, may alarm at secured ang access? Paano niyang mag-isang naangat at nasara ang mabigat na takip ng tangke? At ano ang ibig sabihin ng mga kilos niya sa elevator? May kinalaman ba ang masamang history ng Cecil Hotel? Walang verified report na nakita si Elisa na may kasamang kahina-hinalang tao bago siya mawala. Sa kabila ng masusing investigasyon, walang nakitang konkretong ebidensya ng foul play ang LAPD. Ayon sa mga pulis, aksidente lang ang nangyari. Sinabing dahil sa kanyang bipolar disorder. Ang opisyal na cause of death ay accidental drowning. Pero para sa marami, imposible iyon dahil sarado, mabigat at may alarm ang rooftop access. Marami ang naniniwala na ang Cecil Hotel ay hindi lang lugar ng mga krimen. Isa itong tahanan ng mga negatibong enerhiya. Sa loob ng halos isang siglo, inipon nito ang lahat ng takot, galit at desperation ng libo-libong kaluluwa. At parang may sariling buhay na hindi nauubusan ng biktima, taon-taon. Noong 2011, pinalitan ng bagong management ang pangalan ng hotel at tinawag itong Stay on Main. Isang hakbang para subukang burahin sa mata ng publiko ang madilim nitong nakaraan. At kahit may plano silang gawing kombinasyon ng hotel at affordable housing, para sa marami, mananatili itong Cecil Hotel. Isang lugar na may reputasyon na kahit anong renovation ang gawin nila, hindi na ito magbabago sa mata ng nakararami. Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan ang kaso ni Elisa Lam. May nagsasabing simpleng trahedya lang ito. May iba namang naniniwalang may mas malalim na nangyari. Mula sa mental health struggles, posibleng foul play, hanggang sa mga misteryo ng Cecil Hotel.
Pero sa kabila ng lahat ng teorya, iisa lang ang malinaw. Isang babae ang nawala at natagpuang patay, at isang pamilya ang nawalan ng mahal sa buhay. Sa huli, ang Cecil Hotel ay nananatiling buhay sa alaala. Hindi dahil sa ganda nito, kundi dahil sa mga kwentong bumabalot dito. At sa bawat kwento, may bahagi tayong natutuklasan. Minsan totoo, minsan mahirap paniwalaan. Ako po si Kizz at ito ang Krimen at Katotohanan.